Hi Maywards! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's vlog guys, it's meron naman po tayong panibagong updates tungkol po dito sa ating Miss Maymay Entrata. So yes guys, dahil nga si Miss Maymay Entrata ay nakatanggap po siya ng awards mula po sa Awit Awards. O di ba kamakailan lang ay tumanggap po si Maymay Entrata ng panibagong awards niya noon sa Mix Music Award. Pero ito guys na naman, patira ba yung hinahakot ni Maymay Entrata ngayong taon na to ang mga awards dahil nga nakatanggap na naman itong si Miss Maymay Entrata ng awards mula po ito sa Awit Awards dahil po sa kanyang kantang Tiada Mahigugma. Ayan guys, it's talaga naman guys, napaka-blessed po ng ating Miss Maymay Entrata dahil nga sunod-sunod pong nakatanggap ng awards ang ating nag-iisang Amakabogera. Ayan guys, very happy talaga itong ating Maymay dahil nga sa kanyang nasungkit na awards mula po sa kanyang pagsisikap. Mapaganda lang ang kanyang boses or mapaganda lang ang kanyang mga kanta na ginagawa. Ayan guys, narito na nga ang bunga ng pagsisikap po ng ating Miss Maymay Entrata dahil nga sa wakas, sa unang pagkakataon, inanalo po si Miss Maymay Entrata sa Awit Awards year 2024. Ayan guys, kumakailan lang nung nakarang linggo lang ay nakatanggap rin itong si Maymay Entrata ng awards mula naman ito sa Mix Music Award. At itong huli guys, itong ang Awit Awards na kung saan ay nakatanggap siya ng awards mula po ito sa kanyang kantang Tiada Mahigugma. Yan lang po guys ang aking updates at sana guys supportan pa rin natin ang ating Miss Maymay Entrata sa kanyang music journey guys, at unti-unti na nga itong gumaganda ang boses ng ating Maymay. Sa katunayan nga sa Christmas Station ID ng ABS-CBN, tanging po si Miss Maymay Entrata ang kinuha nila na kumanta po sa kanilang station ID ng Christmas ID mula po sa ABS-CBN. Yun guys, panoorin po natin yan guys, yung kanyang ginawa po ni Miss Maymay Entrata na ABS-CBN Christmas Station ID. Si Miss Maymay Entrata po ang kumanta noon. Kaya naman guys, talagang napaka-blessed po ng ating Maymay Entrata dahil nga sa mga blessing po na kanyang natatanggap. So yun lang po guys aking updates at kung wala po kayong comment, reaction at opinion sa video guys na napanood nyo ngayon, just comment guys down below. At of course guys, huwag nyo kalimutan guys mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel at pakiclick po guys ang bell icon for updates sa all our video na in-upload natin guys dito lang yan sa ating YouTube channel. Yan lang po guys sa aking updates at bye-bye kami words!